Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang bagong super team na mabubuo ng Team U S A sa darating na Paris Olympics. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang may kakaibang gagawin nga daw po ang Los Angeles Lakers sa kanilang game bukas laban sa New Orleans Pelicans. Kahit man nga po mga katrops nakatutok ang buong mundo ng basketball sa play-in tournament at playoffs ng N B A, ay may ibang magagandang balita pa rin nga pong inilalabas ngayon patungkol sa ibang event na mangyayari sa darating na off-season. At isa lang nga po dyan ay ang paglabas ng bagong super lineup na gagamitin ng Team U S A sa darating na Paris Olympics. Ayon nga po sa ibinulgar na balita ni Shams Charania ng The Athletic, pina-finalize na nga na po ng Team U S A ang kanilang magiging bagong twelve man lineup na bubuuhin nila Stephen Curry ng Golden State Warriors, LeBron James ng Los Angeles Lakers, Kevin Durant ng Phoenix Suns, Jayson Tatum ng Boston Celtics, Joel Embiid ng Philadelphia seventy-sixers, Anthony Davis ng Los Angeles Lakers, Devin Booker ng Phoenix Suns, Tyrese Haliburton ng Indiana Pacers, Anthony Edwards ng Minnesota Timberwolves, Jrue Holiday ng Boston Celtics, at si Bam Adebayo ng Miami Heat. Well, kung inyo nga pong mapapansin mga katrops, onse pa lang naman nga po ang pinangalan ng player na posible maging parte ng Team U S A, since plano na nga po talaga nilang maglagay ng isang bakanting pwesto, gayong balak nga po nila itong gamitin para kunin pa si Kawhi Leonard kung sakasakali man maging healthy ng pangangatawan nito pagdating ng off-season. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang may kakaibang gagawin nga daw po ang Los Angeles Lakers sa kanilang game bukas laban sa New Orleans Pelicans. Since nga po mga katrops, posibleng makatapat agad ng Lakers ang ating defending champions na Denver Nuggets kapag nanalo sila sa kanilang game laban sa Pelicans bukas ng umaga, ay may ilang mga fans at N B A analyst na nga po nagsabi na dapat na nga na po mag-tanking na lamang ang Lakers sa kanilang unang game sa play-in tournament. Kahit man nga po matalo man sila dito ay meron pa rin nga po sila kahit papano na isang tsansa para makapasok sa playoffs, kung saan kakalabanin nga po nila either ang Golden State Warriors at Sacramento Kings sa loob ng kanilang home court na Crypto dot com Arena para makuha ang ikawalong pwesto na siyang magbibigay sa kanila ng karapatan na kalabanin ang number one team sa West at ang napakabatang kupunan ng O K C Thunder. Bagamat man nga po mahirap ang kanilang pagdaraanan dito, ay mas magiging madali rin naman nga po ang kanilang match-up sa first round kung sakali mang manalo sila laban sa Kings o Warriors. Kaya kailangan na lamang nga na pong sundin ng Lakers ang ganoong klaseng kakaibang estratehiya na pagpapatalo nila sa Pelicans upang maiwasan ang Denver Nuggets. Ngunit posible rin naman nga po na backfire ito gayong kapag ginawa nga po nila iyan ay maaari nga po na hindi pa sila makapasok sa N B A playoffs.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.